Talsikan ako guys ng... So, hihinaan natin. Medyo malakas ang ating apoy. Yan. Taka nga ako kanina guys. Habang hinahalo ko to, akala ko i naubusan tayo ng gasol. Pag-check ko sa ilalim, yung pala ay namatay lang. Kung nagkusa siya, nagkusang nag-off yung ating gasol. Yan. Ang bango na. Kung naamoy nyo guys, ang bango. Sobra, nakakagutom pagka ano, naamoy nyo siya. Mm. Yan, halo-haloin lang natin. Oh, sige Nay. Nay, what can you say about this?
Oh.
Oh, anong masasabi mo? Pwede na.
Pwede na.
Pero kailangan pa natin palatik-latikin, di ba?
Opo.
Para, ano, mag, sige, sabihin mo yung ano mo, gusto mong sabihin.
Para mag ano siya.
Pero kailangan tuloy-tuloy lang yung halo, di ba? Para hindi siya masunog.
Mm.
Yan. Kasi nga, kasi nga ano, Nay, yung apoy natin malakas, may na. Oh, check.
Eh, okay na yun.
Oh, tama na. Huwag na kaya natin palatik-latikin.
Ito. Okay na yun.
Ha?
Ilunod na?
Lunod, oh.
Aw. <laughs> Ano ba yan?
<laughs> Ano ilulunod mo?
Eh, lagay na.
Oo. Guys, ito yung ganito guys, pagka gumagawa tayo ng biko, pwede natin siyang palatikin or yung maglabas ba yung ano niya, yung mantika. Pero pagka ganito, nakikita nyo, pwede na rin yan siyang ganyan. Kasi ako parang nananawa rin ako minsan pagka puro latik. Tapos yung ibabaw nun, yung latik, pwede mo yun siya i-toppings pagka nahango mo na lahat, di ba? Tama, mali. Nay, tama, mali.
Tama.
Hmm. So, ilagay muna natin, ilagay muna natin ng gatas.
Oy, bata. O, sige.
Condense. Sige, condense.
O, saan, saan ba?
Ito, Nay. Lagyan mo, Nay.
Ano ko, hindi ako papaalisin sa isa? Ito lang na lang kami dalawa.
Ha?
Nagsige lang pa, angga!
Sino?
Ano pa?
<laughs> Bakit?
Hala, ako, ano nga ka?
Ano raw?
Kulkul nga pa kulkul.
Eh, baka naglalambing lang, oh.
Oo nga, nagalalambing-lambing. Ako na kami nga dalawa.
Oh.
Kasi hindi na ako kasi ano kasi.
Hindi na makaalis.
Hala, lambing oh. Lambing na lang kami nga lambing nga dalawa.
Oh.
Ate, kung matulog, ah.
Oh, sige na, Nay. Lagyan na natin, Nay.
Nagaano, sige. Ubos? Ubos? Oh, sige, ubos.
O, yan. <laughs> Okay.
Okay.
Ayan muna. Baka sobrang tamis na nito, Nay, ah. Oh.
Hindi.
Haluin ng haluin.
Oh, lagay, lagay na?
Wait lang. Wait lang. Haluin lang natin. Mix natin ng maayos.
Kung mag, ano ka, magsuman.
Yan. Ito yung ating malagkit kanina. Pagka, pagka gusto na, pagka, sabi ni nanay, pagka gusto raw natin magsuman, nilalagyan daw ito. Bago mo ito lutuin or pagka niluto na, binalot na, lalagyan daw natin ng asin. Ano yun, Nay? Sabi mo?
Kung magsuman.
Kung magsuman, anong gagawin?
Luya. Asin.
Suman, luya, asin, asukal para...
Para masarap.
Bakit mo alam yun? Bakit mo nalaman yung ganon?
Ha?
Bakit mo nalaman?
Iging luto yun ni mama sa una eh.
Nanay mo?
Oo, nasa naputo siya sa dang saging sa saging.
Ah, ay, tapos nagtitinda kayo?
Oo, ginistry na.
Binibenta nyo?
Nabinta namin.
Ah, ito, puti siya, oh. Di ba meron, may mga biko na ano, may kulay violet, kulay pula, ha?
Puti. Eh, ah, eh, tapol eh. Tapol ang ano?
Ano ibig sabihin ng tapol?
Ay, yung malagkit na ano?
Ah, depende sa malagkit.
Oo.
Ah, ito guys, sarap nito.
Hmm. Sarap, sarap. Sarap na amoy niya. Kailangan halu-haluin lang ito. Mix ng maayos para pantay. Ah.
Hindi ka na naman kain ng kanin eh.
Kaya nga, sa umaga masarap ito. Sabayan mo ng kape.
Oh.
Wow, yummy. Yan. Halu-haluin lang ng ayos.
Mm.
Yan, di ba, Nay?
Mm.
Kain-kain niyan si Yayang.
Oo.
Siyempre, kakain yan siya pagka malamig. Hmm. Sakto lang ito.
Mm.
Kasi ito, isang kilo lang to yung ginawa kong ano.
Kunti nga.
Uh, sakto lang sa atin.
Mm.
Yan, sarap niyan, guys. Sarap, sarap, sarap.
Pag malamig.
Halo-haloin. Alam niyo ba kung anong itsura ko ngayon? Grabing pawis.
Pulain mo, ano, pisngi eh. Wala naman.
Siyempre, Nay. Ha?
Wala naman.
Walang.
Ang imo, ano yung, ano mo?
Ah, halo-haluin lang. At yan. After natin haluin, hayaan natin na matuyuan konti.
Mag,
Uh-uh. Nay, pakinaan yung apoy, Nay. Kasi yan, guys, malapit na yan siya maluto.
ayan.
Kaya dapat hinaan natin yung apoy yan. Ganyan lang muna. Mm. So, yummy. Saktong-sakto lang siya, oh. Alam nyo, ah, tatlong nyug lang ito. Tapos, isang kilong, isang kilong malagkit. And then, yung asukal niya is one-fourth lang na sugar. Tapos, lagyan lang natin ng condense na isang piraso, isang, isang latang condense. So, ayan na. Antayin na natin maluto. Actually, luto na yan siya. Patutuyuan lang natin konti. Saka natin hahanguin. So, yummy na yan mamaya. Dapat, ano guys, mahina lang ang ating apoy. Oh, mahina lang yan siya. So, antayin lang natin matuyuan konti. Tapos, enough na. Pwede na ulit tayo magmerienda.